Oops, may bago na naman tayo. Salamat pala sa nag-sponsor na ito. Pero teka lang. Papakita ko lang kung saan aabot ang 500 piso mo. Una, pumunta ako sa tindahan para bumili ng bigas.
Biling bigas, 2 kilo lang sa akin. 2 kilo.
60 na pala ang isang kilo ng bigas dito sa Pilipinas. 2 kilo na binili ko. Sinama ko na ang kinabukasan. Nandito ako ngayon sa bilihan ng isda para makabili ng pang-ulam sa natitira kong 380 peso. Ito na ang isdang nabili ko sa halagang 150. Prutas, halagang 100. Cash ko pa, 100 syempre.
100 lang yan.
So may tira akong 50. At ilalagay ko na lang siya sa wallet ko para naman magkakatao dito. Ikaw, saan ba aabot ang 500 mo? So ito na, dito ko na ilalagay. Follow at share mo pala ang video na to para makita ng taga rito.
Kita nyo yun ha. Kita nyo. Yan, nandito yan. Hanapin niya kung saan yan. Hanapin nyo kung saan yun.